Tawag, nasa trabaho ako.
Oh.
Hindi, mangumusta, wala akong pera. Trabaho.
Ay, yung boyfriend mo, tumawag. <laughs> Eh, baka
Nangungumusta. Ba't hindi ka na nagpapangusta, mayaman ka na, putang ina, payaman ka, o sige.
Oh.
Saan tayo pupulutin?
Oh, baka
Eh, buhay ko na ano, alam mo, ikaw napakahirap sa'yo.
Hmm.
Ang buhay, ang utak mo puro pera.
Oh.
Hipokrita ako kung hindi utak ko pera. Anong gagawin ko dito sa abroad kung hindi kailangan ng pera?
Oo.
Di ba? Ba't ka mabubuhay? Ang realidad sa Pilipinas, pera, di ba?
Oo.
Pag wala kang pera sa Pilipinas, wala, hindi ka kilala.
Oo, totoo yan kabayan, 'pag wala kang pera sa Pilipinas 'di ka kilala.
Hindi ka kilala. Ah, tingnan mo pag umuwi ako, saksakan ng piyesta, saksakan ng birthday. Sa tingin mo, upo ako sa bahay?
Oh.
Nako, isang oras lang. Uy, punta ka doon, invited ka. O, di ba? Alam nilang abroad eh.
Oh. <laughs> Sikat kasi abroad yan marami ng magkuwan.
Uy, baka naman may ginto ka dyan. Uy, ito, isang butil.
O <laughs> Oo.
<laughs> Yung mga marites, nagmamarites sa akin. Yung ambag mo lang sa barangay niyo, isa kang manginginom, di ba?
Oo.
Manginginom ako sa barangay namin, manginginom ka.
Oo.
O, hindi na to manginginom, iba na to. Hindi na gin ang iniinom nito.
Oh.
High standard na.
<laughs> Kasi abroad, pero hindi nila alam na
Hindi na to sasabihin, ano trabaho mo? Huwag mo nang alamin, importante andyan ka.
Oo. <laughs> Importante abroad ako, pero hindi nila alam kuskus na kuwan.
Oh, Diyos ko. Sampal ko.
Akala tuloy na sa Pilipinas ang buhay natin dito, oo.
Ang dali lang, no? Yung parang petiks-petiks lang.
Kaya ang kuwan nila pag-antay na lang, tanggap na lang sila ng tanggap ng sahod 'pag kuwan dito.
Oo, yung parang, okay, na-receive na namin, salamat.
Oo,
Sige, salamat. Hindi ko yan pinaghirapan.
hindi nila alam na ang buhay natin dito gagawa tayong diskarte para hindi tayo malungkot.
Oo naman. Ako naranasan ko, nag-sideline ako sa iba, sa kaibigan ng amo ko. Totoo yan. Nag-sideline ako.
Dito sa Jeddah?
Oo, totoo. Nag-sideline ako ng trabaho.
Oo.
Totoo yun. Nag-sideline ako talaga. Pero oras.
Oo, per oras.
Oras na, oo.
Mabuti pumayag yung amo mo.
Oo, kasi nung kaibigan niya kasi buntis.
Oo.
Tapos yung katulong, hindi kaya ang trabaho kasi may bisita ata yun.
O Oo.
Kailangan ng magpa-part-time. Tapos tinanong niya ako, tinanong naman ako ng amo ko, "Uy, Jessie, may kakilala kang baka gusto mag-part-time bukas o kaya susunod na araw.
Oh.
Punta daw sa bahay, isabi daw sa kanya, tawagan siya."
Oh.
Sabi ko sa amo ko, "Madam, anong trabaho sa bahay natin bukas?" Ganyan, ganyan. Sabi niya, wala naman. Sabi ko, sige, part-time ako. Seryoso ka? Baka masita ako ng agency mo. <laughs> Kasi bawal yun eh, sa kontrata, bawal.
Oh. Magkano din bayad?
300.
Ah, 300 Ah, 'di okey na yun, oh, 'di naka 300 riyal ka.
300 4 hours. Oh, 4. Tsaka basic na yun sa akin eh. Kasi hasang-hasa na ako sa bahay niya. Sa bahay ba naman, ang laki-laki.
Oo, ay dun sa amo mo.
Maliit yung sa ano doon, apartment.
Oh, 'di okey na yung sideline mo.
Oo. Bilib nga yun eh. Sabi na, uy, dapat dito ka na nangatulong. Alam mo, sabi niya sa akin, linisin mo to, laban mo yon, plantsahin mo.
Oh, oh.
Ang ginawa ko ba, naglinis, lahat ng laban, sinalang ko doon.
Oo.
Tapos sabi niya, dalawang washing dyan, mamili ka ng isa. Hindi ko pipiliin yung magkakamay pa ako. Doon ako sa automatic.
Oo.
Pipindot-pindot ka lang, oh, tapos lalabas tuyo na. Di ba? Mautak. Hamot!
Oo.
Sabi niya, ba't hindi mo ginamit yun? Matagal eh.
Hmm.
Magbabanlaw, mag-aano, magtatanggal. Ano, dito ka.
Oo.
Sabi niya, buti marunong ka magamit. Naku, Pinay to. Bobo man to sa Pilipinas, nagiging matalino dito.
<laughs> Pagdating dito.
Talino.
Yung parang alam ko na yung sabi ko nga sa kanya, sabi ko nga sa sarili ko, "Putang ina, parang walang hindi pala minsan yung matalino ka sa utak na sa Pilipinas, yung libro, hindi
روح السمك إذا قال لك ليش ما انت لابس قل له في الغسيل.
Oo.
lahat na dinadaan sa libro.
Oo.
Dapat dito talaga, oh, diskarte.
Sa utak ano?
Kasi hindi mo naman halimbawa, oh, sige matalino ka, tapos magluluto ka, iko-compute mo ba 2 plus 1, 1 rice plus hindi, 'di ba?
Kaya Oo.
Hindi mo iko-compute yun.
Oo. <laughs>
Ah, kabsa plus itlog, hindi.
<laughs>
Kahit sobrang talino mo sa Pilipinas, pagdating dito patrabahuin ka niyan kung bobo ka, walang magagawa.
Kaya nga puro katulong na din ano? Katulong din.
Uy, ang dami ko nakilalang mga katulong, mga may pinag-aralan, yung mga may nursing, ganyan.
Oo, kahit pa
Pero sabi ko nga sa kanya, "Uy, 'di ba nag-nursing ka?" "Oo, ang dami kong ano, binuhay." "Uy, nakabuhay ka na ba sa ano, sa kubeta?"
Oh.
Eh, binubuhay sabi niya, <chuckles> 'di ba yung sabi niya barado yung sabi niya, sabi ko, "Oh, di uy," sabi niya sa'kin, "Uy, besh," sabi ko, "Ano?"
<laughs> Ayo.
Tumawag, sabi ko, "Ano?" "Nandito ako sa ano, sa bahay ng amo ko," sabi ko, "Barado yung toilet." Sabi ko, "Putang ina, 'di ba ano, 'di ba nursing ka?"
Oh.
Sabi niya, "Oo."
Oh.
"Oh, buhayin mo 'yan."
Ah.
<laughs> Kumuha ka ng pump, gano'n. 'Di ba nag-aano ka sa ospital?
Ay, kubeta pala.
Oo, inodoro daw nag-ano, nagbara.
<chuckles> Ah.
Kasi hindi magfa-flush.
Kaya nagamit niya yung pagka-nursing niya.
Oo, sabi niya, "Ay salamat, yung pagiging nursing ko aktual nagamit ko yung naggaganon daw, nagbubuhay, nagsi-CPR."
Oo.